Ayoko pero kami nasa
城巴機場快線車隊上設有免費無線上網服務，乘客可透過個人移動裝置進行連線。
Passengers can enjoy free Wi-Fi service on City Fly with your mobile devices.
城巴機場快線車隊上設有免費無線上網服務，乘客可透過個人移動裝置進行連線。
Magpapabackup ako sa kakilala ko. Kaso nga, janitor ako.
Di ba dati ka, clerk ka?
Hindi. Ano ako? Admin.
Oo.
Secretary.
Kasi ano kami. Yung daanan nila. Saan paikot-ikot ba?
Kaya ang maganda, walang traffic.
Mas maganda yung daanan pa Ap Lei Chau kaysa yung kanina sa may Mongkok.
Oo, grabe.
Mas maganda yung view na makita mo.
Paano talaga? Pataas, pababa, spaghetti, pababa. Diba? Hindi na nagagawa ng ganyan.
Nakaka-amaze, oh.
Ito ang gagawin nila sa ano, di ba? Palawan daw? Palawan. Sa ibang, yun nga eh. Sa ibang ano.
Naakyat na natin yan.
Ha?
Naakyat na natin mga yan. Ay, hindi. Si Brita pala kasama ko.
Saan yun? Na kayo yung dati,
Sa Immortal.
Ah, kayo yun, eh. Yung nadapa ka?
Oo.
Kayo yun.
Kanya ba doon yung Mawan doon, no?
Oo, yung Mawan. Kasi iba ang daanan ng
Wala akong makita.
Ang galing lang kasi iba yung papunta, iba yung pauwi. Hindi siya traffic. Sa atin, parang pagkaan. Dahil yung papunta pauwi sa lamig. Wala talaga. Talagang gumagawa talaga sila ng
Ito yung Tung Chung. Ito yung MTR, oh. Yung daanan yung MTR. Sunnyview yung sunod sa ano, Tung Chung, di ba? Ayan, daanan yan ng train. Sa baba.
May ginagawa na naman sila dyan.
Nasa ano yan? Nasa
Oo,
6 yung alis natin doon.
7:40. 7:40 alis na.
7:45, 7:40.